Yun mga idol, ah, sa mapagpalang araw po sa inyo lahat mga idol. Ah, ngayon pala mga idol, ah, lalaot na po kami ni Nathan. Yan. Hindi namin kasama si Rara mga idol kasi hindi pinayagan. Yan, dalawa lang kami. Yun, uh, panibagong adventure naman po kami dalawa ni Nathan mga idol. Yun mga idol, ah, bago natin umpisahan mga idol, ah, patuloy pa rin po pasalamat kay sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng araw ng panibagong kalakasan, panibagong araw at more blessings mga idol. At siyempre sa inyo mga idol, ah, patuloy pa rin po ako pasalamat sa inyo sa sa pagsuporta at pagsubaybay sa kami mga video. At lalo na sa aking mga, ano mga idol, solid viewers mga idol, maraming maraming salamat po kayo. Palagi po kayo mag-iingat. Ay God bless po sa inyo. Ngayon pala mga idol, ah, papunta na po ko sa ano, dito kami sa laot, papunta kami sa spot naming mapagpangawilan. Ah, ngayon mga idol, update na po pag dito kami sa spot. Yun, tara mga idol, samahan niyo po mga idol, ah, nandito kami sa spot, sa laot.
Yun mga
Yan.
Ayan, tignan natin ang pain mga idol. Kung magana pa.
Hindi na pumain mo.
Bit.
Harap mo dito. Sa likod, sa likod, sa likod mo. Yan. Yan, pumain niya mga idol. Oh. Yan. Ano mga idol, ah, rintik lang to, rintik. Tapos may konting balahibo ng manok. Anilagyan para ano ng isda. Ano yan mga idol, rintik. Dabira. Subukan namin yan mga idol kung gagana ba or kakainin ng isda. Sana gumana. Para hindi natin ano, para di tayo sa pa, pagod at paggawa ng tan. Sana makahuli yan para bawi sa pagod. Mga idol, ah, dito kami naglaot mga idol. Ito rin sa likod. Nung nakaraan mga idol, ah, doon kami naglaot sa kabilang likod din. Doon. Ngayon dito na kami. Kasi malakas doon mga idol kasi habagat na. Yan, bira-bira. Sana kaya niya na yan tano. Giriya. Giriya. Yan. Dito mo sa kabila. Yan, yan. Ari mo pa, baka wala pa yung nakabot. Ari mo pa konti. Ari pa konti. Sige. Ari pa, ari. Yan. Iba. Yun, medyo iba yung panahon mga idol. Wala tan. Yay. Patay tayo dyan.
Yun. Oh!
Mga idol.
Ha? Ah! Yun! Kinain mga idol. Swerte. Laban.
Mga idol.
Kinain mga idol, malaki. Laki dan. Kinain mga idol. Gumana mga idol. Gana, gana, gana. Gana daw. Nilagyan ka ng tubig yung aquarium. Diretso na din. Gihila. Gihila, lagyan mo lang dyan. Kinain mga idol. Sige.
Kita na. Mga idol.
Dalawtan, dalawtan. Dalawa mga idol. Dalawa agad.
Dalawa.
Oh, gila. Woo. Yun. Yun, swerte. Isa. Isa. La, katambak. Dalawa. Oh.
Uh.
Uh, tambak. Gi.
Uh, dalawa mga idol. Kan.
Gi. Karga mo tingga. Mm. Mm, ta. Tambak. Mm. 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 Giri ah.
Magkano mga idol?
Gana, gana, gana. Giri lang, gana yan. Isusunod lang. Susunod lang yan. Itaga, likay lang. Inataga. Oh, likay. Ang gana mga idol. Dalawa agad. Uh. Yun oh. Ah, apa. Hindi, kaya hindi agad. Lakas ng hangin na. Mukhang may ano naman na. Ulan. Din. Oh. La. Ah. Oh. Ay, hugot ang hugot. Ah. La. Oh, epektibo mga idol, epektibo. Epektibo yung ginawa namin. Lah, laban. Hmm. Epektibo talaga. Ah. Walang kawala mga idol. Nakita na. Yun. Puti, puti.
Eh. Idol. Di, eh, puti na lang. Isang piraso lang dun. Eh, dito. Isang piraso. Ito. Oh.
Uh, uh, kumakain mga idol.
Oh. Ha, gana mga idol, gana.
Kumakain.
Gana, gana yung ano.
Ano siya?
Bira-bira. Tanggal lang, kahit tanggal na. Tay. Kawan muna. Sabi ko. Hmm, matanggal mga idol. Kailangan kong tanggalin ah. Hmm. Area. Sabod na, sabod kan. Subid-subid, bira-bira, tinatawag namin dito yun mga idol, rintik. Rintik, tapos lagyan ng konting balahibo ng manok. Gana din mga idol. Kainin agad. Kung makita lang, kainin agad yan ng isda. Yun, wala pa nagkain mga idol. Tingnan natin yung huli mga idol, tatlong piraso na. Yun, tatlo. Oh! La! Lo! Huli naman mga idol! Sunod mga idol! Ah, tinayuan pa. Kinain agad. Ah, kumlaki yan na.
Mga idol.
Naputi na. Kita na mga idol. Uy. Kung dalawang piraso yan na. Tatlo, apat. Dalawa lang, dalawa lang. Dalawa, dalawa, dalawa mga idol. Oh. Yun, tambak. Lagay mo dito isa. Lagay mo lang yan. Yan, lagay, lagay mo dyan. Isa. Oh, laki. Dalawa.
Uh, dalawa na mga idol.
Oh, dalawa mga idol. Nakawala. Kita na, ngiting ka kita.
Mm.
Wahan.
Tambak. Tambak mga idol. Lang wala yung mga tambak dito ah. Yung taga kasi mga idol, kaya mas matamaan kasi yung liit ang taga oh. German hook yung taga. Tagang ano. Hmm. Yan, sige. Yung gawin mo. Apat na mga idol. Ay, lima na. Mga tambak. Ang ganyan lang ano ito proseso kung pa ano para makita agad nila yung ano yung lintik. Yan, hilahin mo lang ng ganyan tapos pag magtigas na mga idol yun, may huli na yun pag nagtigas na. Dito, dito kami sa harap ng kanipo. Yan. Medyo iba yung panahon mga idol. Kulimlim ang panahon ngayon mga idol. Oh, la! Oh! La! Kinaitan! Ah! Kinaitan agad mga idol. La! Laban. Bigat. Bigat. Oh. Oh, kung sagot-sagutan na. Kung madami yata yan ah. Na mga idol. La! Yun, para Christmas tree mga idol oh.
Dalawahan.
La! Dalawa, apat yan tan. Apat. Ang dami mga idol. Isa, dalawa. La, nagsunuran. Oh! Sige. Gilagay mo dyan. Tapos, tapos iangat mo, iangat. Ah, apat. Ah, grabe. Paniwala mga idol. Gi, tanggalin natin. Gi, ako magano. Ah.
Uh, uh, mga idol.
Uh, apat to, dalawa, tatlo.
Atan.
Gi. Gi, ako tanggal. Doon ka, doon ka lang, doon ka lang. Hindi na mawakan. Yan.
Ah, grabe mga idol. Oh.
Patan mga idol. Patan.
Ah, laki. Apat.
Jackpot, jackpot na tayo ganito mga idol.
Sabay, sabay kumain kain ng, sabay kain ng apat mga idol. Apat na katambak. Sabayan. Grabe. Atay, tanggalin mga idol kasi maliit yung taga. Atong kalatin ano. Gamitin din ng bunganga to. Kat. Mm. Mm. Yung iba naman, madali lang tanggalin mga idol kasi naningsing yung tama na ano lang. Ito, mahirap to. Mm. Uy. Ay. Mm. Apat. Kaya ko muna to. Teka lang. Mm. Mm.
Patan mga idol.
Grabe. Apat mga idol, sabay ang apat. Oh, nariyan na naman. Mm. Mm, dami na. Grabe. Epektibo talaga tan. Gana tan, gana. Rintik lang yun mga idol. Tsaka may ano, kunting balibo. Tapos ilalim mo lang ganyan.
Nakain mga idol.
Hmm?
Nakain.
Wala agad ah. Mukhang ano. Bigla na sila magsulpot. Hmm. Yan yung uli mga idol. Oh, dami na. Nakatambak. Minsan din yan mga idol, nakatisin ako ng ganyan, nakangawil ako. May, minsan may lapo din mahuli. Oh! La! Un! Huli! Mukhang malaki yan tala. Sagungot, sagungot. Sagungot mga idol. Grabe. Talagang sablay. Kasi maliliit yung, yung mga idol, yung taga. Kaya tamang-tama talaga. Sabit-sabit siya sa taga. Uy na!
Uy, tambak, tambak, isang piraso lang. Isang piraso lang mga idol.
Mga idol.
Yun. Oh.
Uh.
Laki ah.
So.
Ito, isang piraso. Yung tingnan kita. Tingnan kita tan. Ayaw niya, tanggal ah. Kataga, ano ba natin to? Ano yun? Tanggal. Mm. Ah.
Ay.
Yan naman. Maganda yung mga idol kasi hindi siya makarya. Hindi lagi na pamain. Uh, mas makarami ba? Un! Ah! Ah! Huli! Look! Laban. Lakitan. Yan, makapuno yan na. Puno-puno niya na. Ah! Bigat. Bigat. Kaya, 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 kaya. Puno yan na.
Mga idol.
Sige, nauna yan sa ano.
Mga idol.
Lah. Lah. Kita na mga idol. Oh, tatlo mga idol. Tatlo. Lah, lalaki. Sige. Tatlo. Nakawala oh. Tatlo talaga. Ah, tambak. Lalaki pa mga idol oh. Nakawala talaga. Oh, laki yun. Uh, kaya pa mabigat. Si tatlo. Dito. Ano, matanggal. Yan, yan. Dito. Yan, galing ko mga idol. Uh.
Okay.
Yo.
Tuhan.
Ah. Kas mga idol, tanggalin. Si maliit na taga.
Hmm. Arya, arya. Apat na naman. Tibo talaga, gana din mga idol. Tapos katambak yung kumain. Ah, tambak ko. Yan, nililay mo lang yan. Pag magtigas mga idol yan, may huli na yan. Tagal kain ah. Oh, kinain! Lak! Yun! Ah! Woo! Aktibo talaga mga idol. Walang kawala. Lak! Laki! Grabe. Di tayo ba sa pagod mga tan? Aktibo yung ginawa natin. Nakita. Kung laki na, madami yan tara. Puno yan tan. Mga idol, kita na yun. Puti. Puti-puti mga idol. Dami. Dami. Uy, uy. Laban. Itong braso. Un, katambak. Giangat. Tambak mga idol. Tatlo.
Aba.
Dalawa. Tatlo. Yuh, grabe. Ito, matanggal. Ako dito. Ah, grabe.
Tuhan mga idol.
Pagrintik.
Tuhan.
Ay. Tanggalin.
Hmm. Hmm. Ari, ari, ari ah.
Wala pa, wala pa.
Ah, makarami pa talaga. Hila-hila ka lang ng ganyan mga idol. Ah, pira na mga idol. Pang ano ka na, pang pira.
Wala tayo mga idol.
Ha?
Oh, kain mga idol.
Wala nagkain?
Kain, uwi na tayo mga idol.
Uwi na tayo no, mukhang wala nang kain no. Ah, nagmukhang nalara din tayo, mura kang mo tayong ano dito. Parang yung punto di magsakat mga idol sa bato. Paanod ng anod lang kami kasi tsamba-tsamba lang ba? Paanod ng, ng apa? Kasi bunbunan dito mga idol, walang bato. Latan? Wala na yata. Kasi yung mga idol, yung ano nandoon sa unahan, yung pinuntahan, ano ni spot namin. Doon sa unahan. Kaya kami ano lang, pumunta namin, hindi ano, hindi nagsabit sa bato.
Matagal magkain mga idol.
Mm. Uy! Kadali pa.
Ano mga idol?
Ha? Tsamba pa.
Tsamba pa mga idol.
Pauwi na tayo. Sige, layo mo lang yan. Tsamba pa mga idol, pauwi na kami. Kasi medyo ano rin yung ano, panahon, medyo na. Masama yung panahon mga idol kasi parang may unos. Oh, limlim. Uy, si piraso. Kaso maliit lang tan. Eh, luwag daw. Piraso lang. Hmm. Eh, ari mo lang. Ligpit mo lang coin mo.
Ay, mga idol.
Kuwan na, kuwan. Yun, update na po mga idol. Pagpalis na kami, pauwi na kami.
Idol, birahin na ni Idol Lloyd ang ano, mundo.
Pauwi na po kami mga idol.
Malakas na din. Malakas ang alon. Yan.
Pauwi na po kami mga idol.